Tungkol sa ano nga ba ang ating kabuluhan dito sa mundo? Tanong na paulit-ulit nating sinasabi habang nakatingin sa bituin, sa langit, o sa kawalan ng ating isip. Sino ba tayo sa lawak ng sansinukob? Isang hibla lang ng alikabok, isang saglit lang sa agos ng panahon. Pero bakit tila may halong hiwaga na tayo'y naririto't may misyon? Kabuluhan. Hindi ito nasusukat ng yaman. Hindi ito natutumbasan ng palakpak ng karamihan. Ito'y nasa mga simpleng bagay, sa bawat yakap, sa bawat ngiti, sa bawat tulong na binibigay ng walang hinihintay. Ang kabuluhan ay nasa paglikha. Paglikha ng mas maganda, mas makabuluhan, mas makataong mundo. Ito ang pag-iwan ng bakas na kahit maliit ay umaabot sa puso ng iba. Ang ating kabuluhan ay hindi lamang sa sarili, kundi sa iba, sa lahat, sa pagtulong sa nangangailangan, sa pagtanim ng punla ng pag-asa sa puso ng nawawalan. Kaya't tanungin mo ang sarili, ano ang maiiwan ko? Ano ang magagawa ko? Pagkat hindi sa tagal ng buhay sinusukat ang halaga, kundi sa lalim ng bakas na iniwan mo sa buhay ng iba. Ito tayo. Tayo ang sagot sa tanong ng kabuluhan. Isang liwanag, isang apoy, sa dilim ng mundong minsang naliligaw. Tayo ang dahilan kung bakit sa kabila ng lahat, ang mundo'y patuloy na umiikot.